Walang sir. Asan water mo?
Ayan.
Ito po.
Ano po?
Okay na po. Inom muna tayo, inom.
Huwag kasi magpakaipit dyan, ha? Maipit ka talaga.
5 ml.
Oh, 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 oh.
Okay. Sabi ni Doc, uwi ka na daw bukas. No? May isa ka pang ano eh. Yung antibiotic niya, mami, bukas po papalitan.
Anong oras po umaga?
Oral na po yun. Pero, apo.
Ah, oral na po siya bukas.
Kaya lang kasi meron pa po siya nitong 8 a.m.
Ah, 8 a.m.
So, opo, isa pa po yun.
Ah, wala na siyang 12 mamaya, mamayang 12.
Ay, hindi po. Ibig ko po sabihin, alas 8 po yung huli.
Okey po.
Ah, okay, okay.
Tapos po, yung nareseta ni Doc na pang uwi niya na oral, 8 p.m.
Pang-oral. Ah, pang-oral.
na lang po yun siguro ibibigay. Sa bahay na po.
8 PM.
Ah, okay.
Mm. Pero dito na po natin i-ano, na, ah, ano ka?
Okey po.
Nak!
Uy!
Ah, here na. Wala, yung mata mo, gumanyan na. Ah, one.
Ayusin mo, inom. Higop.
Bawal tatapon, ha.
Pindot ko na.
Higop.
Mm, inom ka muna. Water, water. Water? Hmm? Galing ah. Another one.
Yummy naman pala eh.
Ba't parang zombie?
Ang kulit na po.
Yung ilong lang ang problema niya.
Ah.
Mannerism niya kasi yun, eh.
Mannerism.
Oh.
Ayun nga, eh, mahirap.
Kasi yung sabi nga ng doktor niya, hindi nga. Muna, Erceflora. Ay, ka muna.
Oh, dali anak.
Nabili Hirap-hirap ko
Parang zombie yung mata mo eh. <laughs> Another one?
Wait.
Okay. Wait daw, wait.
Kung magpapa-ano niyan, basa ulit.
Palaba.
Ah.
Papalaba ulit. Maarte yan, eh.
Gusto ko may sabon pa.
Mm.
Hindi mabango, sabi niya.
Lang. Wag lang downy. O ano. Oh, meron pa, ito pa. Finish na natin to. Tapos magne-neb pa tayo eh, no?
Ah, may nebulizer pa siya.
Opo. O, spray muna tayo. Sige na.
No.
Why?
Tutok.
Okay. Higa ka muna.
Ay kanya.
Yun na. Oh, another one.
Singhot mo. Gano'n.
Next.
Yung kabila, pag ano, pag spray, singot.
Ah, other one. One, one, one.
Ah, two spray talaga siya bawat ano.
Mukhang, opo, per ano po, per nostrils. Drawing, no? <laughs> Kunin ko lang yung nebulizer mo, ah.
Nepo naman.
Okay, wait ka lang dito. Finish mo to, ah.
Ano yun?
Ba't nakalusot ka diyan?
Dito. Kaya,
Ano?
Taga Batya ka rin?
Tati tati where are you?
Ay, Junior. Yung, yung anak ko kagabi, taga Batya rin eh.
Here I am,
Opo,
Kilala mo?
here I
nagkakwentuhan nga po kami. Pati
Ah.
am.
yung teacher.
Oh.
Oh, yung teacher.
Hmm. Ay si ano, Ate Ethel.
Ah. Mm. Mm, ano apelyido mo nun? Maanghang kayo ni Hindi naman.
Hindi po, ah, kumbaga napangusa May sipon pa siya.
Ah. Kaya nga nga sabi ko bago umuwi, humingi muna sila ng gamot sa sipon. Yung oral.
Mm, maglikot na. Amazing nak. Sumisikip yung braso mo.
90, 60 naman.
Normal naman to nak.
Mm. Huwag ko lulusot dito mamaya. Paano ang itlog mo ba? Ako.
Kayo na din po magnenebo sa kanya.
Oh.
Ala, gusto niya talaga dyan makulit eh. Oh, mayos. Ay, nako, apakakulit na.
Dali na, dali na.
Diyan ka na lang nak.
Mm.
Sige, mamaya maglalaro tayo.
Mm.
Hmm.